He's got mac and cheese. I wonder if Mary's back there somewhere.
Yay! Surprise, surprise mga ate ko, mga kuya ko.
Doesn't sound very Russian, does she? Mac and cheese from Mary One.
<laughs> It's been a long time since uh, nag-post po ako ng video, gumawa po tayo ng recording.
Meat pasta burgers. But really, what he probably really wants is Russian K F C, Russian McDonald's,
Nandun pa po ako nun sa waitering job ko sa restaurant. But my waitering uh, days are over. Balik po tayo sa Airbnb mga ka-surprise surprise.
and just to people. Because you can do ordering on your phone and then also at the self-checkout, it just makes it that much busier.
Kung gusto niyo pong mapanood yung naging buhay ko as a waiter mga ka-surprise surprise, yung naging accommodation ko doon, nandito lang po yun sa YouTube at World's Most Famous Vlogger and dito po sa Facebook.
And then just the amount of people wanting to order and get something.
So for now mga ka-surprise surprise is November, <laughs> October thirty-first.
So Vkusno i Tochka, of course, the well-known Russian McDonald's.
So you know the drill mga ka-surprise surprise.
If anybody thinks it's not popular, I'd like to prove you right or wrong.
Ayun na naman tayo, magdi-disclaimer po ako. Hindi po ako nag-celebrate ng Halloween mga ka-surprise surprise.
Just before you go to pizza,
Hindi po ako nag-celebrate ng mga kaluluwa and everything na mga ganyan, mga evil spirit.
it's <laughs> just the lines for people wanting to check out.
Ano lang po tayo mga ka-surprise surprise. Ang gagawin po natin is magka-catch up lang po tayo sa mga araw po na hindi tayo nagkasama, ganyan.
Here's the one store.
And kung ano po yung update sa buhay ko ngayon, sa buhay po nating lahat, kasi mag-explore din po tayo sa labas.
I'm not sure this is okay is. Italian.
So, ayan mga ka-surprise surprise.
The
It is uh, again October thirty-first and ganito po ang sitwasyon ng trapiko dito sa S L E X.
left-hand side is all the seating area here.
Nagpapatrol mula dito sa S L E X.
Unfortunately, you'll actually have to find a table to sit
S L E X, Halloween Day, pero di po ako nag-Halloween. Ako po si... <laughs> Anyway, enough of kalokohan muna. Ayan, ganyan. Serious muna. Uy, serious.
Two-level hardware store, two
Ayan. So, ayan mga ka-surprise, surprise.
furniture store.
Magla-lunch time na po ako. And what will happen is, sasamahan niyo po ako mag-lunch.
Another popular one is Burger King.
So, nagpre-prepare lang po tayo. Ayan.
See if we can pass through here without cutting
And nanonood po ako ng...
the video.
And ito po yung mga favorite kong pinapanood. Itong mga, what do you call this?
The other deal about Burger King is you can get dinner here as well.
Um, vlogs. Ayan, mga ka-surprise, surprise.
<laughs> So it's a good excuse to have instead of finding a bar somewhere.
So, ganyan po yung maging eksena natin mamaya kasi nasa mall po siya tapos umiikot-ikot siya. So, ganyan po yung maging eksena natin mamaya mga ka-surprise, surprise.
It's the other Russian fast food, which is different types of pancakes and savory dishes.
Kasi sasamahan niyo po akong bumili ng lunch and tumingin-tingin na rin po sa mall. So, hindi po ito purely daldal lang. May pupuntahan po tayo.
You've got a lot of choices of where to eat.
Pero magtsatsaa muna ako for a moment.
It's just a matter of what is your appetite. As I make my way out of Avia Park, I hope you've enjoyed this walk around, and just to show you how a couple of years later the shopping center isn't closed, but its businesses have gone out of business.
Ayan mga ka-surprise, surprise. Sabi nga nila, isihan natin, pero masiisihan pa natin. <laughs> Tara na.
I'm not sure how to even word it. No matter what I say, people are gonna take it the wrong way and out of context.
So, ganyan po yung magiging eksena natin mamaya. Lalakad-lakad po tayong ganyan.
So mga ka-surprise, surprise, bear with me ha, kasi medyo baka madrama itong <laughs> video ko na ito kasi nga ikukwento ko sa inyo kung ano ba yung current situation ko ngayon. Ayan, doon sa gusto makaalam, uh, <laughs> ganyan. So tara na po, papunta na po tayo doon. Pre-prepare lang po natin yung mga dapat i-prepare. So let's go. Mga ka-surprise, surprise, tawag dito, kung pina-follow nyo po talaga ako, alam nyo naman na nagtrabaho ako as waiter, ganon. And then, uh, it only lasted like a week, ganon. And now I'm back po dito sa Airbnb, ayan. And ito po yung fa- favorite view natin dito. Katapat po natin ng S M Bicutan. <clears throat> So tara na po, bibili lang po tayo again ng lunch. Ayan. Without any further ado, tara na. And again, mga ka-surprise, surprise pala, baka sabihin nyo naman, it is always giggles and sunshine for me. Kasi nga, nasa Airbnb na naman ako, laging holiday feels. Mga ka-surprise, surprise, ano po ngayon? It's like a construction site po dito ngayon sa Airbnb kasi inaayos ko po itong flooring. Ayan. So sa mga may um, condo unit po sa inyo, siguraduhin nyo po yung mga vinyl po natin ay uh, hindi po nababasa. Otherwise, you will suffer the consequences, mga ka-surprise, surprise na ayan, uh, mababasa po yung ilalim ng vinyl, ganun. So, it's not about uh, giggles and sunshine nga. Hindi po ako nandito to have a staycation, mga ka-surprise, surprise. Nandito po ako para may ayusin. So, clear po tayo doon. <laughs> So, ayan, umpisa na natin ang chikahan, mga ka-surprise, surprise. So, ayun nga, my life as a waiter, hindi po ako masyado nagkwento doon kung fina-follow niyo po yung mga videos ko na ano ba yung feeling ko na pagiging waiter, ganyan. Mga ka-surprise, surprise, sa totoo lang po, it is very fulfilling na nagsaserve ka sa mga taong gutom, ganyan. Siyempre, pumupunta doon, mga gustong kumain or mga gutom. Na para bang mabuti yung ginagawa nung pinagsaservan mo and mabuti rin yung ginagawa mo kasi it is about food, di ba? So, nowadays, di ba? Nowadays, eh, yun yung mga, mga good entertainment, eh, di ba? Food, ganyan. So, it is very fulfilling as well as uh, very tiring, gano'n. Before ako sumabak dito sa pag-waiter, mga ka-surprise, surprise, talagang inihanda ko yung katawan ko. Ayan, na uh, hindi ko alam kung ano yung mangyayari sa akin doon, ganyan. And through prayers, mga ka-surprise, surprise, without uh, any prayer, ganyan, without uh, help from God, hindi ko po magagawa yung mga ginagawa ko. Hi, Kuya Shai, magandang umaga. Hindi ko magagawa yung mga ginagawa ko without uh, God, sabi, sabi na nga nila is interference, ganun.
So, ayan, nandito po tayo. Pero nakita niyo na po itong route na ito. Pag pumunta po tayo doon, nakita niyo na po itong route na ito. Ibang route yung gagawin natin ngayon mga ka-surprise, surprise. Mag-aano po tayo, yung... Ang route po natin is um, other route naman para hindi naman kayo mabore. Later! Ayun, so what we will do is, uh, bibili lang po tayo ng lunch. Ganyan, mga ka-surprise, surprise. And uh, what else? Bibili tayo ng lunch and pupunta po tayo sa mall. Doon ko nakakainin yung bibili nating lunch. So, bibigyan ko rin kayo ng tricks, gano'n, para makatipid. <laughs> In short, mga ka-surprise, surprise, magkakarinderya tayo, take out, and then ida-dine in natin sa mall, o, di ba? <laughs> Ginawang bahay ang mall. So, ayun nga, without any God's uh, interference, siguro hindi ko kinaya yung job doon sa, sa restaurant. Imagine, mag-start ka ng ten in the morning, and then mag-end ka ng around one A M. So, ganun po siya. And it, and it requires a lot of standing. And most of the time talaga standing ka lang, di ka pwedeng maupo. And hindi lang po basta standing na parang guard ka, mga ka-surprise, surprise. Kailangan mo rin talaga lumakad, gumalaw. So, paano ko bang nakaya, mga ka-surprise, surprise? Yun nga, nanalig po ako sa Diyos. Pinanalangin ko po yung lakas, yung unawa, yung karunungan, ganun. And, um, ayun, mindset din mga ka-surprise, surprise na, di ba, yung iba sa atin is, um, ang ginagawa is, uh, para lang mapagod, ganyan. Para mapagod is, uh, magjo-join sa gym, tapos magpapakapagod sa gym sa pagbubuhat ng barbell. So, yung mindset ko po na yung ginagawa ko dun sa, what do you call this? Dun sa restaurant, iniisip ko na parang nag-gym lang ako, mga ka-surprise, surprise. So, pak na pak po yun, mga ka-surprise, surprise, na parang, di ba pag sa gym, magbabayad ka pa, <laughs> ganon. Eh doon, mga ka-surprise, surprise, sila pa yung magbabayad sa'yo. And then at the same time, pumapayat pa tayo, di ba? <laughs> So, ganun, ganun na ganun po yung ginawa ko, mga ka-surprise, surprise. I-mindset ko po yun. And at the same time, ayun, mga ka-surprise, surprise, nagkaroon po ako ng inspirasyon doon. <laughs> Umi-inspirasyon na. <laughs> So, kaya hindi ko na masyadong ikukwento yung inspirasyon ko sa inyo. Baka sabihin nyo, lumalantod ako. <laughs> So, nandito na po tayo sa place na bibila natin ng uh, take out na food. Ayan, ganyan. Tingnan po natin kung ano yung menu nila. Dito po ako nagpapagupit. Ayan. So, ito pong karinderya na to, alam naman po natin na lahat ng mga S M malls, sa labas po nun may mga kantin, gano'n. Doon kumakain yung mga, what do you call this? Yung mga employees nila and everything, ganyan.
So yun, mag-ingat tayo dito sa basa.
Yes, ako!
Hi, Mami! <laughs> Bibili tayo.
Kuya Bong.
Eto, ano ba yung meron tayo ngayon?
Sisig.
Ulam lang ako na ano. Ano muna, apat na rice.
Apat na lang.
Apat na rice and sige, itong sisig. Ito po yung sisig nila mga ka-surprise, surprise. And um, apat na rice. Pero i-prepare muna natin yung food, ah, yung pambayad natin.
Napakaganda niyang mga himig. Hindi pa ako sanay maggitara, pinapanood ko lang kayo.
Ayan.
Medyo nahihiya ako pa magsalita.
So, dyan lang kayo mga ka-surprise, surprise. Yes, mami.
Ganun ba? Okay, sige, kakantahin lang kita para sa ito.
Ay, mami, dagdagan mo yan, ha?
At nagsimula raw maggitara si Kuya Bong at kumanta.
Bakit naman?
Mga kantang reggae ang hilig niyang kantahin. Hindi naman ganon kaganda ang boses niya pero hindi naman masakit sa tenga. Tinatanong niya pa ako kung may gusto akong mga kanta at kakantahin daw niya. At syempre, madami akong gustong kanta na may puso at kaluluwa.
Yes. So, ayan mga ka-surprise, surprise, nakapay na po tayo. Dito nga natin. Yes po. So, ganyan po natin. Yeah. Huwag kang gagawin.
Kain na!
Salamat po.
Uy, nagba-vlog ka.
Yes.
Niya ako ng
Endorse mo naman dito kumain sa Budget Meal.
Doon kayo kay Bicolana, huwag kayo dito. <laughs>
Dito kayo kumain sa kain.
Masarap, masarap dito. May lagi may dagdag. Sige ate, salamat. Ayan mga surprise, surprise.
Simula noon, nakikita ko si Kuya Bong
Nakadagdag po tayo ng food. And ida-dine in po natin yon sa mall. So, ganun, ganun lang mga ka-surprise, surprise. Ganun lang yung tamang bola para dagdagan yung ano natin, yung request natin. Ayan. So, ngayon papunta na po tayo sa mall mga ka-surprise, surprise. Napansin nyo mga ka-surprise, surprise, parang winawarningan ako ni ate doon na, kasi nagba-vlog, parang winawarningan niya ako baka ayaw niya nang may nagba-vlog. So ano pa yun ha, hindi pa yun talaga establishment. So dito po sa mall, medyo talagang ano po tayo, um, discreet po tayo kasi nga po, talagang ano na sila, yung alam na nila na yung mga nagba-vlog minsan, it brings them ano, um, it brings them issues, ganyan, lalo na kung may ma, may ma-record ka na mali sa kanila, ganun, kaya ayaw po talaga nila yon. Kaya magiging discreet po tayo. So, papunta po tayo dyan sa S M, mga surprise, surprise. Ayan. Ito po yung, um, condominium na may Airbnb po tayo, ganyan. And again, hindi po sa akin yung Airbnb, mga surprise, surprise, ha. Hamak na ano lang po ako, hamak na manggagawa lang po ako, ganyan.
And, um, ayan, papunta na tayo dito sa S M. And, uh, mga ka-surprise, surprise, excited na excited po ako today kasi nga po, hindi lang po ito yung comeback, uh, video ko na, ayun nga, i-update ko kayo sa mga nangyayari sa akin. Hindi, hindi lang po ito ganon. Ano rin po ito mga ka-surprise, surprise, it is the holiday season, ganyan. Kaya, ayan, medyo nakita na tayo nung guard, kaya medyo, kunyari, ah, kunyari may ano lang tayo, may kausap lang tayo kunyari sa phone, ganyan. Oo. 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 So, pero magpapaano lang ako dito, magpapa-scan, ganun. So, ganun mga ka-surprise, surprise. So, as I was saying, na holiday season po ngayon dito mga ka-surprise, surprise. Makakakita na po tayo ng mga holiday, um, holiday mood na dito. And, uh, ayun nga, kanina, bago itong video na ito, no, sa start pa lang natin, nag-disclaimer na po ako. It is November, thir- <laughs> it is October thirty-first, Halloween po ngayon. Pero, ayun nga, nag-disclaimer po ako na may guard, kaya medyo discreet lang muna tayo. So, ayun nga, sabi ko, holiday season. Dito po sa start nitong video na to mga ka-surprise, surprise. Ah, sabi ko, i-, it is the holiday season and hindi po talaga ako nagse-celebrate ng mga, ayan, mga tawag dito. It, it, it is October thirty-first and Halloween po ngayon, ganyan. So, nagkasabay po itong holiday season ng Christmas and Halloween, ayan. Hindi rin po ako nagse-celebrate ng Christmas mga ka-surprise, surprise. Pero tumatanggap po ako ng regalo, ganyan and everything. All year round naman po, pwede po tayong gumawa ng kabutihan sa ating mga, what do you call this? Uh, kabutihan, ganun mga ka-surprise, surprise. So, all year round pwede niyo akong regaluhan, pero hindi po ako nagse-celebrate ng Pasko and <laughs> yun nga, Halloween. Halloween today mga ka-surprise, surprise. So, hindi lang po Christmas vibes yung makikita nyo. Mamaya baka may makita rin po tayong Halloween vibes mga ka-surprise, surprise. So, kamusta naman yun? <clears throat> So kanina while uh, leaving the Airbnb, nakita nyo po yung nagva-vlog doon na <laughs> ay nasa mall din po siya, ganun. So parang ganoon na ganoon po yung ano natin ngayon, yung ambience natin ngayon. Pero bibilisan na natin mga ka-surprise surprise kasi parang uh, ayun nga, alert na yung mga guards dito na may nagva-vlog. So ayaw talaga nila noon. Lalo na siguro kung yung vlogger is makita nila na yung nag-i-interview ng mga tao, ganon. If ino-focus sa mga tao yung um, camera, ganon, ayaw po nila nung ganon. Ayan, Jayco mga ka-surprise, surprise. Mahilig ba kayo sa donut? Ako hindi po ako mahilig sa donut. So, ay, eto na nga yung Halloween vibes, ano? Ayan. So, eto po yung iconic um, holiday vibes dito sa S M Bicutan. Pero, mas ano po ito, mas holiday vibes po ito ng gabi kasi po, um, what do you call this? Uh, makikita nyo yung lights. So, ngayon medyo bright pa, hindi nyo masyadong ma-appreciate yung lights. Ganon. So, what else? Naka-catch up na po ba tayo about dun sa, uh, what do you call this? Ayun nga, nawala po ako for a while. <laughs> Alam ko meron din dito eh. So, eto yon. Um, holiday vibes din po dito, ganyan. So, may mga nagti-trick or treat, ganyan. So, nagkasabay ang, uh, dito sa Philippines, nagkasabay ang Christmas and Halloween. So, ayan, may costume fun fest pala, ganyan. So, ano na yun mga ka-surprise, surprise, may costume fun fest. Ayun nga, nag-celebrate sila dito ng Halloween. So, sign na yun mga ka-surprise, surprise. So, huwag na tayo magtagal dito kasi baka kung ano pa mangyari sa atin dito. Remember po yung nangyari dun sa Itaewon sa may uh, Korea na nag-stampede yung mga tao, ganyan. <laughs> Siguro ang pinaka-ano natin mga ka-surprise, surprise is mag-ano na lang po ako, ayan o, parang may mga nag-trick or treat. Siguro may mga candies na binibigay dito sa, uh, what do you call this, sa mga shops, ganyan. Uh, ayun. So, hindi tayo, hindi tayo makikijoin sa festive feeling nila ng Halloween. Kasi nga, di ba yung sa Itaewon sa may uh, Korea na nag-stampede yung mga tao, nagkaapakan sila doon mga ka-surprise, surprise. Ang gagawin po natin ngayon is siguro is last is mag-ano na lang ako, mag mag-O T D ako and then we will call it a day, ganun mga ka-surprise, surprise. So ito po yung cinema nila, ayan.
So, are we in Britain or are we in the Philippines? Kasi alam ko British itong ano na ito eh, oh. Alam ko British yan. So, nasa cinema po tayo and dito ko po unang na-feel yung, um, Halloween vibes nila, mga ka-surprise, surprise. So, ayan, ganyan po. Medyo dinim nila yung lights, ginawa nila parang pula, ganyan, and then nilagyan nila ng mga something na, what do you call that? Um, webs and spiders, ganun. So, ganun po yung mga ka-surprise, surprise. Mag-ano lang ako dito, mag-O O T D lang po ako dito and then we will call it a day. So kaya, dito na lang siguro, ano? Dito, dito tayo mga ka-surprise, surprise. Mag-O O T D lang po ako and then we will call it a day. So, ba, ano ba yung O O T D na yan? Ba't nag-O O T D ba ba ako mga ka-surprise, surprise? <laughs> Para ba mang-inggit? Hindi mga ka-surprise, surprise. Gusto ko lang makita nyo kung ano yung suot ko ngayon. Ganun. Wala naman akong sinabing porket pinakita ko yung suot ko maganda or ano, di ba? Parang ganun.
Sir, vlog po ba yan, sir?
Ah, hindi ata recording.
Ah, recording. Recording for ano po? Personal?
Yes. Ayan. So, ganito yun.
Personal. Ano na, akin na na?
So, ayun. Hanggang doon lang muna mga ka-surprise, surprise. And, um, siguro naman napagkwentuhan na po natin lahat yung pwede natin pagkwentuhan. <laughs> And then, medyo madilim po dito mga ka-surprise, surprise. So, ayun mga ka-surprise, surprise, my, um, waitering days are over, my waiting tables are over. Kung gusto niyo pong mapanood yung naging journey ko doon, again, sinabi ko po sa inyo na i-visit niyo na lang po yung YouTube channel ko, which is, uh, at World's Most Famous Vlogger, mga ka-surprise, surprise. Pero tahimik lang tayo dito kasi nga tinatanong kanina kung nagba-vlog daw ba ako. Sabi ko recording lang. Anyway, so ayun mga ka-surprise, surprise, hindi ko na papahabain yung video. Kung meron siguro akong, uh, na-miss na gusto yung ikwento ko, sa comment section na lang po, ganon. And, um, ayun mga surprise, <laughs> surprise. Pwede naman tayong makiselebrate ng, ay makiselebrate. Pwede naman tayong maki-holiday vibe sa kanila. Hindi lang tayo yung magiging celebratory, ganon, and everything, ganon. Let's say, kung walang pasok, o di walang pasok, magpahinga, ganon. Pero hindi naman natin kailangan sumali sa kanila dun sa mga magsusuot tayo ng mga evil, uh, costumes, ganon. Hindi naman po ganon mga ka-surprise, surprise. So, hindi ko na papahabaan yung video. Puputulin ko na po. <laughs>